Bagong taon na naman, mga kaibigan. Panahon na naman ng reflection, planning at syempre prayer or pananalangin. Pero sandali nga muna. Ang tanong ko eh, tama nga ba ang ating pagdarasal o tama nga ba ang ating pananalangin? Pero alam nyo ba, no, kahit noong panahon ng Panginoong Hesukristo ay merong mga nagtatanong na sa Kanya, "Lord, teach us how to pray." Nako, interesting talaga ito. Kasi nakita ng mga disipulo ng Panginoong Hesus ang lahat ng kanyang mga miracles na ginawa, katulad ng pagpapagaling, pagpapakain sa mga libo-libong mga tao, pagpapalayas ng mga demonyo. Pero sa lahat ng mga hiniling nila, hindi nila hiniling na matutong gumawa ng mga mirakulo, subalit, "Lord, turuan mo naman kaming manalangin." Well, bakit nga ba mahalaga ang prayer? Well, simple lang, because prayer is communion with God. Sabi ng Genesis chapter 1 verse 26, ginawa daw tayo sa image and likeness ng ating Panginoon, ng ating Diyos na may likha sa atin. Kung kaya ang tao, tayo ang siyang katiwala dito sa lupa. Tuwing ang katiwala o ang tao ay nananalangin sa Diyos na may likha at may-ari ng lahat, syempre, siya'y tinutugunan niya ito dahil tayo ang kanyang katuwang at kanyang katiwala dito sa lupa. Kaya napaka-powerful ng dasal natin dahil prayer unlocks heaven's power on earth. Pero paano nga ba ang dapat nating gawin para tama ang ating panalangin? Sabi ni Jesus sa Matthew chapter 6 verse 6, "When you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen." Wow! Unseen. Pero bakit nga dapat lihim? Kasi sa isang secret place, natin daw ito nararanasan ang tunay na proteksyon, guidance at presensya ng Diyos. Sabi nga ng Psalms chapter 91 verse 1, "He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Wow! Another secret place. Walang secret place na ito ay hindi isang literal na kwarto o silid. Subalit ito ay isang lugar o lugar sa ating buhay na tayo nagkakaroon ng intimacy with our Lord. Tandaan natin na ang prayer ay hindi para magpasikat. Hindi ito performance. Ito ay pakikipag-usap ng taimtim at taus-puso sa ating Diyos bilang Ama natin sa langit. Pero teka nga muna, paano nga ba tayo nagiging anak ng Diyos? Sabi sa John chapter 1 verse 12, "To all who received Him and to those who believe in His name, He gave the right to become children of God." Kapag tinatanggap pala natin ang Panginoong Hesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay, tayo ay nagiging anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos ay may karapatan tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Kaya ngayon 2025, tanungin natin ang ating mga sarili. Kamusta kaya ang aking prayer life?
Nagdarasal ba ako para lang sa tradisyon o para talagang makipag-usap, makipag-ugnayan at maging close sa Ama ko sa Langit? Tandaan mo, kaibigan, sabi ng Panginoong Yesus sa Matthew chapter 16 verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Kaya nga, tandaan natin, prayer is the key. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Muli nating buhayin ang ating prayer life. Magdasal tayo, hindi lang para sa tradisyon, kundi para maranasan ang tunay na kabutihan ng Panginoon at kanyang presensya sa ating buhay. Amen? Para sa kabuuan ng aking message at opinion na ito, mababasa natin ito sa The Manila Times. Click on the link on the comment section. Muli, ito po si Attorney Jeremiah Belgica, ang inyo pong pastor ni Maya.